So ngayon mga boss, mag ano tayo, mag tutorial tayo paano mag ano, jetting ng karburador sa inyong mga makina. Lalong lalo na sa mga ano, sa methanol ba yan o ano, o gasolina, para iwas palya na mga boss. So ito mga boss, itong ano to, karburador ay thirty-four millimeter na ano, Keihin brand. Yan, available po yan sa Team Belbros page. Message lang kayo mga boss. So ang una natin gagawin ay tatanggalin natin dito sa loob. Tanggalin natin itong cap ng karburador. Naka-alin ito. Gamit natin ng alin. Pag natanggal nyo na yung mga boss, kailangan mabuksan natin yung loob para mapalit natin ng ano, kung pang anong jetting siya. Jetting methanol ba o jetting gasoline. So sa, sa nag-order nito mga boss, ay jetting ano daw, gasoline. So yan. Pagbukas nyo yung mga boss ng ano, yun ang mapapansin nyo. Ito yung ano, ito yung main jet mga boss. Ito naman yung slow jet. Mapapansin nyo yan, yung naka ano yan, flat screw yung ano, yan yung slow jet. Yan gagalawin natin para maging jetting methanol, jetting gasoline. So, pakita ko sa inyo mga boss. Tanggal natin itong ano, jetting. Yan mga boss, tanggalin natin itong main jet, itong main jet nito. Yan, itong main jet mga boss. Ito lang, itong ano lang yung gagalawin natin. Gagalawin natin mga boss para maging pagtuno yung inyong mga gasolina. So mga boss, nagalaw natin itong ano, main jet. Eh, babalik natin. Ito namang ano, ito namang slow jet yung gagalawin natin mga boss para mas magtuno yung ano, yung sa hangin niya saka gasolina. Ngayon balik natin mga boss na nagalaw na natin tong slow jet niya. Kaya balik natin yan. Flat screw lang yung mga boss ang pantanggal dito. Slice sa slow jet.
So yun mga boss, napalitan natin yung jetting niya. So ang ano, gagalawin naman natin itong buya-buya niya para hindi ma-short sa gasolina. Kung sakaling magtalon-talon yung bangka nyo, o kaya ano, wala kayong pump. Pero kapag naka-racing carb kayo mga boss, kailangan talaga ng pump yan. Pati ano, ito, manifold. Uh, pagsalpak mo dito, kailangan ng pump. Sa pag-adjust naman ng buya-buya mga boss, ano, kailangan nakababa yan siya para para mas maraming gasolina yung papasok. Para pag angat niya, mas maraming gasolina. Ito lang yung ina-adjust mga boss. Ito yung ano to. Yan. Ito na-adjust to mga boss para mag ano yung ano niya. Kailangan flat na flat, kailangan nakababa lang siyang ganyan, no. Napapansin nyo sa stock niyan, umaangat pa yan. Adjustin nyo mga boss, konti lang. Na ano to, adjust natin mga boss para pakita ko sa inyo. So flat screw lang gagamitin natin mga boss. Iangat lang natin yan. Kahit dito mo lang sikutin mo lang yan eh. Yun na mga boss, gumalaw na. Na bumaba na siya. Para mas malaki yung angat ng ano, gasolina. Basta importante mga boss, kailangan gumagalaw pa rin yung ano nyo, yung float nyo. Yung tinatawag namin buto-buto dito. Yan, gumagalaw pa rin yung ano niya. Pero ayos na yun mga boss. Talagang garantisado na ito.
Sino man ang katapat, di matatalaban ng kaba. Pambato ko sa bangkarera, todo palaging pagkumasa. Sisiw lang magpalipad sa ibabaw ng alon. Gaano man kalakas ang ampas, kayang kaya wala nang kukontra. Tubong nga porlan, handa ta sa labanan. Batanes tuhulo papalagan. Kung usapang karerahan ng bangka, no doubt natin Belbros. Tangan sa kalam, subok na
Yan lang yung pag-adjust ng karburador sa di gasolina.
sa malakas na
So yun lang mga boss, sana may natutunan kayo. Maraming salamat.
subok na walang katibayan. Usapang karerahan ng bangka, no doubt natin Belbros. Tangan sa kalam, subok na yan.